Wow, ang daming pangmalakasan na bago, mga new arrival, no, sa murang halaga, makakascore na kayo mga paps. Kaya naman, panoorin nyo ang vlog natin.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Yan mga paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow #DonRuaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, ay nagbabalik na tayo dito sa ating aviary para magbigay sa inyo ng mga pangmalakasang ibon, no, ngayong 2025 to 2026, no, ng mga project na meron tayo ngayon mga paps. No, kung bago pa lang dito, hindi alam ang mechanics kung paano mag-avail, no, tinututukan natin ng camera yung mga ibon, mga cages, screenshot nyo lang yan and ipadala nyo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or better na i-text o tawagan nyo ako sa 0953-136-4462 mga paps. No, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap, no, like gadgets, cellphone, sapatos, damit, at kung ano-ano pa, no? Mag-offer ka lang. Huwag ka mahihiya mga paps, no? Malay mo kasi, yung sa tingin mo na, ay hindi ito magugustuhan ni Don Ruaya, in-offer nyo, nagustuhan ko pala, no? At yung iniisip nyo na magugustuhan to ni Don Ruaya, in-offer nyo, hindi ko pala nagustuhan. So, ibig sabihin, no? Ibig sabihin mga paps, try lang kayo mag-offer. Wala namang masama, wala namang bayad. No? So, without further ado, yalla, let's go, mag-vlog na tayo. Yan mga paps, etong vlog natin ay bago lahat to ha. Ayan, Cage 1, Project Red Factor Pale Fallow. May kapatid na visual na Red Factor Pale Fallow pa. Yan mga paps oh. Lahat yan ay matured ha, ready to breed na. Kaya naman, i-text, tawagan nyo ako 0953-136-4462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. Napakaganda. Ito naman, Cage 2, Project Opa, Yellowface, Dun Fallow, Aqua. <laughs> Grabe yung karga, no? May kapatid din na visual. Ayan ay Opa, no? Yellowface, ang ganda, possible, Dun Fallow at isang Yellowface, possible, Dun Fallow, possible, Aqua pa mga paps. Alright, no? So ito naman, Cage 3. Project Opa, Yellowface, Dun Fallow. No, isang green wing yung sa taas, tapos solid color yung sa baba. Alright? No, so ayan ay possible cock, possible hen yan mga paps. No? Pero syempre, gender na <laughs> natin yan. No, kung nagugustuhan nyo, screenshot nyo na, padala nyo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Yan, may kapatid na visual. Back to back, Project Opa, RFPF.
Tingnan nyo yung ulo, pulong-pula na. Oh, grabe, andi ng kulay. Ewing tsaka solid color. No, ulitin natin sa mga hindi nakakalam, bawal pag banggay ng parehas Ewing para hindi tistes yung magiging anak. No, kaya dapat isang Ewing lang at isang solid color. Kaya naman kung ito nagustuhan nyo, i-text tawagan nyo ako 09531364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Cage number 5, back-to-back project, Red Factor Ino. Yan mga paps, oh. Oh, with visual siblings of course. Lahat yan mga paps talaga may visual siblings. Kung napapanood nyo yung mga previous vlogs natin, ito yung mga kapatid nun. Ang kinaganda nito, Parblo pa. Yan oh, Parblo Torque, Ewing, at isang green. Yan, Parblo, ibig sabihin, pwede kayo magpabuga dyan ng Parblo Red Factor <laughs> mga paps. Tapos Ino pa. No, so, i-text tawagan nyo ako 09531364462. Message mo ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Cage number 6, Project Red Factor Ino din to. Yan, Parblo din, tsaka isang olive green. Ang gaganda, no? Naku mga paps, panalo kayo sa Parblo talaga. Kasi mas pinataas yan na kulay, syempre mas mataas yung value. Pero kung di nyo trip yung Parblo, wala nang problema, pwede naman natin palitan ng green. Eto naman, Project Yellowface, Dun Fallow, Opa, cage number 7 of course, may kapatid din na visual, Yellowface, Dun Fallow, Opa. No, eto kahit normal lang to, non-OPA, pero syempre may dugong OPA yan mga paps, no? So, i-text tawagan niyo ako 09531364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito, pastel tsaka isang green. Yan. Marami naghanap ng pastel ngayon. Yan. Cage number 8. Yan. Ayan mga paps. Oh. Wow! Back to back, ano naman to? A green. Yan. May mga green lover din talaga dyan mga paps. Eh. No? Kaya naman kung ikaw ay green lover dyan, huwag ka na magbatupik-tupik pa. Screenshot mo na tong video na to. Picture, isend mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or i-text, tawagan mo ako sa 09531364462 mga paps. Yung cage siya, tandaan nyo kung cage number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cage, i-screenshot nyo kasama yung ibon. No? Kasi yung iba, parehas ng cage pero hindi na magkasama yung ibon mga paps.
Siyempre, may previous tayo na ibon sa nakaraang cage, no? So, dapat i-screenshot nyo yung cage tapos kasama yung ibon. No? Et para angkop yung kagustuhan nyo mga paps, no? Na ibon tsaka yung cages. No, I hope you understand. No, for example, ito, cage number 8, i-screenshot nyo yung 8 tapos ito na ibon kasama. No, para hindi tayo magkalituhan. Ganun lang kasimple mga paps, no? So itong ganda na ito, matured na rin to. Lagi itong nasa nest box, no? Baka may itlog na to, hindi ko masyado tinitingnan. Kasi baka may itlog na ay mabulahaw, sayang, no? Kung babasagin lang nila yung kanilang itlog. No, so ito naman, cage number 9, Project Yellowface, Dun Fallow, Opa. No, tinatin yung nesting. Oh, ang kapal na ng nesting material sila. Meron, ayan, baka may itlog na naman sa dulo. No, so mature na rin to, kaya nilalagyan ko ng nest box, no, kasi nga ready to breed na. No, so ibig sabihin is nakasalang na pag nasa inyo, malay nyo, sa inyo na mag-itlog, no? Ay, kung may itlog na yan, isama natin. No, itlog plus ibon. Eh kung gusto niyo ng cage, walang problema, kunin niyo na rin. <laughs> Ayan, oh, ganda, di ba? Ewing din to, tsaka isang solid. Ayan, cage number 9. Kung nagustuhan nyo, i-text, tawagan nyo kagad ako, mga paps. Ayan, cage number 10, Project Opa Yellowface Dilute O Ino OPF, no, O Dun Fallow. Halo mga paps, kaya may O. No, so ayan, yung violet, mauve, tsaka blue. Yan, blue series, pwede bangga, no? Para makapagpabuga kayo ng par blue mga paps. Ayan ang ibig sabihin yan. Kung gusto nyo magpalabas ng par blue, yan, kunin nyo yan mga paps. Tapos, kung gusto nyo rin ng madiin na green, no? Yan, walang problema, kunin nyo na rin yan mga paps. Madidiin ang kulay niya, no? Ulitin ko, Project Yellowface Opa, Par Blue, Dun Fallow, o Ino, Dilute pa mga paps. Tapos, ito naman yung pasilip natin sa inyo, pang malakasang Project Opa Aqua, Homo, Dom Jade, mga paps, no? So, abang-abang kayo dyan, no? Ito ay ibibreed na natin. Malapit na ito mga itlog. Pag nag-inakay, nako, magpa-reserve na kayo kagad kasi ito yung tingin ko napuputok ngayon, 2026. No? Dom Jade. Sana panoorin nyo yung previous vlog, no, yung sinundan nitong vlog na to mga paps. Pinaliwanag ko kung ano nga ba yung Dom Jade at bakit makakatipid tayo ng malaki dito sa mutation na to. Panoorin nyo yung vlog natin mga paps na sinundan nitong vlog natin mga paps, no? So ayan, Dom Jade mga paps. Ito yung sample.
Yan o, pula yung mata, yung gitna, retina. No, tapos reddish ang paa sa lalaki, no, grayish naman sa babae. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta at panonood ng mga Paps. Ulitin ko, kung bago ka pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, follow by #DonRuaya. And of course, i-subscribe mo na yan, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload natin bagong videos. No? At sa mga hindi alam kung paano mag-avail ang process, all you have to do is to text or call me 09531364462. Nakikita niyo yan mga Paps sa screen ha. Or i-message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang.